Baka makatulong, no, yung ibibigay kong tip. Hindi naman tip or mga pointers to review. No, pointers to review sa exam ng PNPACAT. So, November 9 na yan. No? Information, meron din yung English, comprehension, we have science, yung math. No? Isa rin po yan, no? Very challenging din yung subject niya, no? Medyo mahirap. So, mahirap yung exam, no? So, dyan, medyo mahirap, challenging. Pero alam ko kayong mga mag-e-exam, comprising of senior high school graduate, college maaga nakagraduate ng college, or yung iba college graduate.
Level,
So yan. So I think kayang-kaya niya yan, no, na makapasa. Kasi alam nyo mga boss, PNPA Cadet Admission Test, according sa mga survey, no, is one of the hardest examination na mahirap ipasa. Very challenging. But still, kahit ganon, marami pa rin ang nagtitake ng examination. No? Very challenging, no? Marami nagtitake. Marami pa rin nagtitake, no? Ito nyo naman, no? Marami rin pumapasa. Tapos, mga graduate namin around 250, may 300, no? And dumaan din sila sa ganito, no, na proseso. So, if you have any questions about sa PNPACAT, you let me know. Mag-comment kayo. Then we will answer. Okay. Ano ba yung mga exam dyan? Sabi ko nga kanina, yung mga type of exam, ang type of exam dyan is of course multiple choice. You select the best answer. And of course, isi-shade niyan, no? Shading yan, no? Huwag na sana kayo magkakamali doon sa how you fill up the form. Kasi may mga extra ano yan, eh. May mga extra points yan. Okay. Ano ba yung general information? That is one ng mga question. General information, ano ba yan? So, when you say general information po, it involves history topic, current events, and Of course, mga maitanong dyan.
na sikat. Personal
So, if you are a wide reader, kung nagbabasa kayo,